Kailangan kong tapusin itong kwento. Bilang manunulat ay ito ang lagi nasa utak ko. Nasa simula pa lang ng kwento ay katapusan na agad ang nasa isip ko. Dahil kailangan kong tapusin ang kwentong isinusulat ko. Maging sa buhay ko ay gusto kong tapusin ang kwentong nakatakda. Kailangang tapusin ang mga problema. Tapusin ang kwento nating dalawa. Ang ating kwentong magwawakas na masaya. Pero habang tumatagal ay napagtanto kong hindi lahat ng kwento ay may katapusan. Hindi lahat ng kwento ay matatapos na gaya ng inaasahan. Gustuhin ko mang tapusin na hindi na maaari. Dahil hindi ko na muling makikita ang iyong mga ngiti. Hindi ko na makikita ang kislap ng iyong mga mata sa tuwing ako ang iyong kasama. Hindi ko na maririnig ang iyong malakas na tawa. Hindi ko na maririnig ang mga biro mong hindi naman talaga nakakatawa. Hindi ko na mahawakan ang iyong mukha. Hindi na kita makikita at makakasama. Bigla mo akong iniwan sa kawalan, iniwan sa kadiliman, kahit na ako'y umiiyak na ay talagang hindi mo ako binalikan. Gumuho ang mundo ko nang mawala ka, ngunit talagang hindi mo na ako patatahanin. Tinapos mo na ang ating kwento. Mali. Hindi nga pala natapos ang ating kwento dahil iniwan mo ako sa kalagitnaan. Hindi mo hinayaang matapos ang ating kwento, sa halip ay iniwan mo ako nang hindi ko inasahan. Hindi mo ba naririnig ang aking pagtangis? Hindi mo ba naririnig ang pagsigaw ko ng iyong pangalan? Bakit ka ba kasi umalis? Ni hindi man lang ipinaliwanag ang ginawang pag-alis, bakit mo ako iniwan nang ako'y komportable na? Matatanggap ko pa sana kung makikita pa kita, hindi yung litrato mo na lang ang mahahawakan at makikita. Matatanggap ko kung ayaw mo na, ayos lang basta ang mahalaga ay makita kita. Bakit mo ako iniwan ng biglaan? Ni hindi ko man lang nasabi ang mga katagang mahal kita bago mo ako iwan, bago ka pumikit at ako'y tuluyang iwan. Hindi lahat ng kwento ay may katapusan. Nais ko sanang matapos ang ating kwento sa kasiyahan, ngunit hindi lahat ay napagbibigyan. Kagaya lamang ng kwento nating dalawa. Dahil umalis ka na lang bigla. Dahil umalis ka habang malayo pa ang katapusan ng kwento nating dalawa. Dahil mas nauna ang iyong katapusan. Mas nauna mo akong iwan.